Manira sa akin. Manira na kayo na manira once na nalaman ko yan. Sige, i- ibubulgar ko kayo sa mga live ko. Akala, akala ninyo ha, ako, nagpapasalamat ako sa Diyos. Dinala niya ako sa lugar na to. Yung amo ko, galit siya sa relihiyon. Pero awa ng Diyos, napaniwala ko siya na mas, man, mas mabuti or mas wise decision to believe in God. Maniwala sa Diyos kaysa sa uh, hindi maniwala sa Diyos. Pero definitely galit na galit siya sa relihiyon. Kaya hindi niyo ako mapupuntahan dito. Gusto niyo akong lusubin dito sa lugar namin? Talagang ipagtatanggol ako nitong ano, nitong boss ko. Uh, at salamat sa, sa Diyos, yun ang isa sa pin- ipinagpapasalamat ko. And yung mga tao dito, mahal nila ako dahil nakita nila yung genuine uh, goodness na, na natutunan ko sa Biblia, sa mga magulang ko, at kay Brother Eli. Ngayon, uh, bahala na kayo kung gusto nyong manira pa. Uh, beware lang kasi uh, mas marami akong alam na kasiraan ninyo kaysa sa paninirang gagawin nyo sa akin. Beware lang. Kagaya ng sinasabi ko sa inyo, yung mga K N P na yan, imbestigahan nyo si Ray Jebulan. Chumuchupa yan. At si ano, Miguel Lumalang na yan, mga National Choir, nung ano pa yung National Choir, sila-sila nagchuchupaan. Sige, imbestigahan nyo yung mga yan. Uh, yun na lang po. Bye po.